Jose Andrino, pa-subscribe po.
Yan, maraming salamat.
What's up mga kalingap? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Andito tayo mga kalingap sa Barangay Esmeralda upang uh, alamin natin ang kanilang sitwasyon dito sa barangay. Tara mga kalingap, samahan niyo lang po kami sa uh, pag-usap sa kanila dito po sa barangay Esmeralda.
Kalingap, tara na.
Dito tayo sa barangay nila. Ito pala yung barangay ng uh, Esmeralda mga kalingap. At bigla po tayong napasugod sa kanila dito. Oo. Magandang umaga po.
Good morning.
Yun, mayroon po tayong sino ang ano dito, ang kapitan?
Ayun po yung kapitan.
Ayun, hello po, good morning po kapitana. Ah, magpakilala po muna ako sa inyo. Ako po si Jose Andrino, ambasador po ng uh, Pilar Sorsogon na Kalingap. Kilala niyo po si ano si Kuya Val Santos Matubang?
Val Santos.
Matubang.
Opo na, sir.
Walang nakakilala sa inyo. Ngayon, pag halimbawa pupunta man siya dito, makikilala niyo siya. Siya ang charity vlogger na taga Daet, Camarines Norte, si Val Santos Matubang. Yung si, kung hindi nyo pa naanuhan doon sa may bayan ng ano, bayan ng uh, Pilar Sorsogon, hindi nyo pa nabalitaan, hindi pa nakarating dito ano, ay yung yung kanyang pagtulong.
Si Bal, alin, alin ba doon na vlogger? Al, alin ba yung vlogger na
Oh. Ma makikita nyo rin kung halimbawa papuntahin po natin siya dito sa lugar nyo dito.
kasi maraming maraming vlogger na taga ano eh, taga CamSur.
Mm. Oh, marami pero dito, uh, yung kay Kuya Val, pupunta papuntahin po natin siya dito kung halimbawa magka ano sa ano sa magustuhan niya kung makakarating ating ano na ito ating video kay Kuya Val. At lalong-lalo na ang pagki-pag-coordinate sa mga barangay, mga B H W, mga barangay tanod or mga kapulisan or yung mga barangay official. Basta pag makipag-coordinate lang na maigi, maaari niyang pupuntahan. Anong pangalan niyo po, Kapitana?
Jessica Encinas.
Jessica Insihas.
Encinas.
Encinas.
Ah, Encina. Sila naman pang mga ano, mga barangay uh, kagawad. Mm-hmm. Ayan mga kalingap, Kuya Val, andito yung mga andito po tayo sa barangay ng Esmeralda. At nagkataon po mga kalingap, Kuya Val, na nakita po natin tong treasurer. Treasurer po, anong pangalan niyo po?
Yolanda Ma- Marhalino.
Ayun, kanina po kasi sumilong po kami doon sa may ano, bandang ano yung sinilungan natin kanina, treasurer at ano, may ulan kasi sa may gasolinahan, kaya doon kami sumilong, nagkataon na siya ang napagtanungan namin.
Lilong sa may gasolinahan.
Kaya sabi ko, mayroon po ba kayong uh, kilala na ay alam na barangay na pwede natin matutulungan, no? At yun nga, ay tinuro niya ito, itong barangay na ito, ang barangay Esmeralda, at nagpakilala siya na isang uh, treasurer nga dito. Kaya kami napunta kagad dito. Mm. Kaya yun, ano po ang ano po natin dito, uh, Kapitana, ay yung mga pwedeng tulungan. Marami po ba tayong mga senior dito?
Si Tres ang nakakaalam ng lahat-lahat na siyang.
Oo, pagdating sa ano sa mga ano sa mga senior. Mga ilan treasurer ang ano ang mga ano natin dito, ang mga senior?
forty-two.
forty-two ang senior.
Ubos ka mo, member?
Ha?
Ubos ka mo, ubos?
forty-two man lang. Kasi ganyan na ba?
Yung sa ano naman, yung sa mga bata, mayroon mga ilang bata po ang pwede nating ano, halimbawa magpa-feeding tayo rito.
Si ano, si si Sek, ang nakaaral.
Si Winay at saka
B H W, ang nakakaalam.
B S W B.
No, oo. Siguro nasa mayroon mga one hundred plus ang mga ano dito.
Mga two
Sobra, sobra.
Ah, oo.
hundred siguro. Kasi ang population is nasa seven, ang, ang total population is nasa seven hundred. Ang household is nasa one hundred forty-three household.
Mm.
So, estimated, mga nasa two hundred ang mga bata.
Mga bata.
Ah, okay. At yun, ma'am, malalaman din natin yan. Ipapaalam lang natin kay Kuya Val. Dahil kung minsan, mayroon kasi mga one hundred plus lang ng mga bata or one hundred fifty. Pero kung two hundred, baka kakayanin naman din siguro sa mga budget, makakarating din kay Kuya Val yan. At yun din ang ating uh, pwedeng malaman yung sa mga senior at saka sa mga bata na pwedeng magpapapiding. Kung halimbawa magpapapiding tayo, mayroon naman pala kayo dito ano, basketball court, ano? Pwede po tayo nung pwede tayo magpapapiding diyan kung sakasakali.
Meron. Binyo, ah, binyo.
Mm-hmm. So yung mga kalingap, ano, at uh, maya-maya lang dahil nga mayroon naman tayong uh, magga-guide dito sa barangay ng Esmeralda at kasama po natin si Treasurer at alamin natin kung sino pa ang mga senior dito na pwede natin tulungan. Salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa ating uh, YouTube channel. Ang inyong lingkod po mga kalingap po si Andrino Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, maraming salamat po sa lahat ito. At napag-abutan po natin ng ano ng kahit ng kunting tulong po ang mga bata na ito. At sa pamagitan po ng ating sponsor, maraming salamat po kay Ate Inday P B at kay Ading Laura Emberakit Official. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Kuya Val Santos Matubang, maraming salamat din po. At kay Ate Edna Vlogs, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. Hanggang dito lang po muna mga kalingap ang aking vlog. Magkita-kita po tayo sa susunod. Bye-bye! Good evening po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta uh, kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab. Shout out sa ating lahat sa mga nandito sa ating premiere. Maraming salamat po uh, kay Ate Inday P B at kay uh, Ading Laura Imbirakit Official and also kay uh, uh, Kindi Lapay Mix Vlog uh, sa Team Tipaklong headed by Kindi Lapay Mix Vlog. Maraming salamat po sa lahat sa mga sumusuporta sa aking uh, uh, premiere ngayong gabing ito. Maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang uh, uh, panonood at pag-suporta sa mga organic viewers, no? Uh, shout out sa L M B O supporters at sa L M B O organic viewers at subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po mga kalingap, mga kaibigan, no? Andyan lang po kayo lagi at huwag po kayong magsawa sa aking uh, mga upload na video. Maraming salamat po sa mga uh, tumutulong at sumusuporta, lalong lalo na kay, uh, uh, kay Ate Honey Gold Vlog at kay uh, Susana Bartolata Mix Vlog. Maraming salamat po. Uh, and also sa mga silent viewers po natin mga kalingap, salamat po kay uh, Tita Honey S, uh, kay uh, uh, to, Together as One, no, maraming salamat. At kay Manang Noemi Tugadim Vlog, shout out po. At kay uh, Madam Prismailin Krauskap, maraming salamat. Kay uh, Ruth Runs Official Channel, yun, good evening po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong walang sawang uh, pagsuporta sa aking uh, YouTube channel. At sa Team Beehive po mga kalingap, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong uh, panunood mga kaibigan, mga kalingap. At sana huwag niyo pong pagsawaan ang aking uh, mga bagong upload. Lalong-lalo na po ang aking uh, yung live po mga kalingap. Maraming salamat po sa inyo. At sana po huwag po kayo mawala sa aking live tuwing alas siyete ng umaga hanggang alas otso. Kaya maraming salamat at uh, hindi na po tayo uh, uh, magpaligoy-ligoy pa. Ang ating uh, YouTube channel ay Kalingap Jose. Maraming salamat po sa mga sumuporta at sana huwag po ninyong kaligtaan na pindutin po ang notification bell at nang sa ganun po at updated po kayo sa lahat po ng aking mga new upload. At pindutin niyo po ang all nang sa ganun po mga kalingap, mga kaibigan, ay updated po kayo sa mga bagong i-upload po natin na video. Kaya maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang uh, pagtulong sa ating uh, mga bagong upload. At shout out po sa lahat po ng mga nandito sa ating uh, mga kaibigan at sa lahat po, no, sa mga naka-silent or mga nanood ngayon, maraming salamat po sa inyong lahat at huwag sana po kayong magsawa. At sa ating admin mga kaibigan, no, sa uh, kay Vin Guri at saka kay Princess Rain, yun, maraming salamat po sa inyong uh, uh, suporta. Kaya mga kalingap, mga kaibigan, uh, maraming salamat uli sa walang sawang pasasalamat. Mabuhay ang Team Kalingap. God bless us all. Mag-ingat po tayo lagi. Bye-bye. Maraming salamat.
Yan, maraming salamat po mga kaibigan sa ating admin ng L M B O supporters. Uh, also kay uh, G. Galupi at kay Ate Lolita Tulay at kay Juday. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat. Uh, and also uh, kay Ading Laura M. Birakit Official at kay Ate Christy Permosillo. Maraming salamat po mga kaibigan. At kay Joy Mate, Ate Joy Mate, maraming salamat din po sa inyo sa walang sawang uh, pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat. Shoutout po kay Ate Ruth Beats, ang Team Organic Viewers Solid Kalingap. Maraming salamat po uh, sa inyong uh, walang sawang panonood at suporta po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat, sa walang sawang pasasalamat sa inyong lahat. Bye-bye po, bye-bye. Hanggang dito lang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa lahat. Bye-bye, God bless, at mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay ang Team Kalingap.
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap, mabuti niyong kaibigan na maa-